Huwag naman.
Magandang hapon po.
Kumusta?
Okay naman po.
Tumawag sa akin si Jesus, nagwawala daw si Kuya Kerby.
Eh, ano po eh.
Ah, pinag-aalala naman ako ni Kuya Kerby. Ano ba, okay ba? Hindi.
Buti na lang po eh, ano po ako.
Oh.
Dahil po may nakikonek po sa kuryente tubig po namin, yung kapitbahay po namin doon.
Hmm.
Nagpaalam po kay Kerby. Eh, si Chokoy po, bigla lang po nagsalita ng di po maganda sa tao.
Ah.
Kaya po yun. Eh, buti na lang po, nandun po ako, naawat ko po.
Siya. Hindi, yun yung pag... Nung tumawag si Kuya Jesus sa akin, doon siya, yun yung pagkawala niya. Yung nagwala siya.
Opo.
Nagwawala. Okay.
Eh,
Akala ko paano siya nagwala dahil ba sa... Nagwala siya dahil may problema.
ala.
Ay, ganong ano pala.
Opo.
Akala ko nagwala dahil sumumpong, ganon.
Ay, hindi naman po.
Okay. Ala, nagising pa kita, sorry.
Di po, ako na po, nakahiga po ako. Dahil kala po, sino po yung umuwi po siya eh.
Kumusta? May mga customer?
Ah, kanina po, tsaka po, kanina pong umaga, tsaka po, kanina lang po.
Oh, kasi 12:18 pa kita mo kaTechRam. Ah, Kuya August. 12, ano na po, tanghaling tapat. Tara, kain mo na.
Po.
Kumain ka na ba?
Ah, po, kumain na po ako eh.
So, sino nandun? Si Kuya, ano lang, si Kuya Kerby. Ang tanong ko, nandun siya.
At, andun po ata si Choy eh.
Ah, nandun siya ngayon.
Oo po.
O, paano kung available ka, ano, puntahan mo kami doon, ha? Hindi, kung ano lang, kung pwede ka lang. Pero kung ano, kausapin ko lang muna si Kuya Kerby, tsaka siya.
Ah, sige po. Sige po.
Okay. Sorry kung ano, medyo natagalan akong di nagpunta, ha?
Di po, okay na po, Tatay Ram.
Ito yung mahirap pag walang magulang. Minsan nga may magulang na, meron pa rin ano. Kung pwede nga lang, ibulsa mo na lang sila, no?
Siguro hindi pumasok si Kuya ano.
Ah, may kapitbahay sila.
Ah, meron na silang kapitbahay. Okay. Sige, dito na po kami kaTechRam. Ito, may kapitbahay na sila dito.
Eh, siguro sinasabi nila na nag-iba-iba ng tubig.
Hmm. May tao?
Wala akong makita. Nakalak.
Walang tao.
Nakalak.
Oo. Katok tayo. Try natin. Saan kaya sila? Walang tao yata. Kuya Kerby! Kuya Kerby! Kuya Jesus! Saan si ano?
Wala po dito.
Basang-basa ka. Ah. Hindi ka magbukas ng electric fan. May sipon ka. Basang-basa siya, oh. Pwede pumasok? Saan si Kuya Kerby?
Pasok po.
Okay lang? Saan si Kuya Kerby?
Wala po dito.
Lagay ko to, okay lang? Saan nagpunta?
Hindi po dito natulog. Umalis na naman po.
Oh my God. Kailan pa?
Kahapon wala naman po dito.
Ilang gabi na? Hindi mo alam. Ba't di mo alam? Ilang gabi? May sakit ka ba?
Inuubo tapos sinisipon po.
Nako.
Mhm. May lagnat tapos inuubo. Kumain ka na. Nasaan yung bata? Paano nagsimula yung gulo, yung pagwawala niya? Gustong malaman.
Eh, bigla na lang po nagkaganon.
Hmm. Paano kaya? Bakit kaya siya nagwala? Dahil ba sa ano niya, sa lagay niya o may problema?
Baka may problema po.
Ah, may problema.
Mm.
Pero di ba okay naman siya? Na okay na ba siya?
Gano'n din po. Gano'n din po.
Ganun pa rin. Dapat talaga, no? Wag na muna siya yung masunod. Wag na muna siya yung masunod. Iniwan ko siya kasi siyempre may pahintulot din sa inyo, sa kanya. Kasi alam ko mas magiging masaya kayo kung sama-sama kayo eh. Kala ko mag-o-okay na kasi may pwede siyang paglibangan siya.
Kahapon po, wala po. Dito, hindi dito natulog.
Tsaka ngayon, 2 days na. Yun lang ang problema. Saan siya natulog? Na naman. Anong suot niyang damit?
Ewan ko lang po.
Nakalabas yung jacket kong binigay sa kanya.
Hmm.
Ginamit niya?
Ginamit ko po yan. Galing po akong Pampanga.
Anong ginawa mo dun?
Eh, nag-training po ako.
Hmm. Hindi kaya nagpapabooking na naman siya?
Baka ewan ko lang po.
May iniinom kang gamot?
Meron po, Biogesic po.
Biogesic?
Yung bio po tapos ano, Joseph po.
Hindi rin tayo ano eh. Parang di din ako makakakain kung ganyan nangyayari. May dala kaming pagkain eh.
Pero kailangan muna tayong kumain, Kuya August, para may lakas tayo. Paghahanap. Ah, doon ka na, Kuya. Halatang din yung ginagamit yung ano. Tingnan natin. Hindi, okay lang, sige. Lagay mo yan, Kuya. Para, hindi, dito ka na. Diyan na lang si Kuya August. Si Kuya Kate po, busog daw po siya. Hindi, ito. Kalderetang kambing. Masarap to. Thank you, Lord, for this wonderful and delicious food. Pakabusog muna tayo bago tayo maghanap. Kuya, okay lang. Una na kami. Kahit di ka pa tapos.
Mhm.
Titingin na kami dito sa ano muna, sa Gapan Plaza.
Mm.
Tapos kung ano, tutuloy na kami sa San Miguel Plaza. Kasi yung huling nagpa-book siya nung sa San Miguel eh.
Opo.
Na, sige, hindi. Okay lang. Sige, kain ka lang. Kain ka lang, Kuya. Huwag mo na kaming ihatid.
Opo, hatid mo na po.
Dito na po kami ngayon sa Walter Market, TechRam. Papasok po tayo nito ng ano, San Gapan po ng Plaza. Dito daw kasi minsan na nagtatambay si Kuya. Yung malalaki. Mauna na ako. Ay! Kuya Gus, doon ka banda sa kabila. Dito na ako.
Hala! Si Kirby! Si Kirby to kaTechRam. Ay, hindi ko pala. Joke lang ho kaTechRam. Joke lang. Wala po siya dito kaTechRam. Iikot po tayo sa ano, kabilang ano po, kabilang bayan. Sobrang init po. Saan o kaya siya nakabilad niyan? Tignan namin dito sa taas. May mga ano ba dyan? Pwede siyang laruan. Hello po. Di niyo ba napansin si Kuya Kirby dito? Oh, thank you po. Try mo nga sumigaw, Kuya Kirby. Wala po siya dito sa taas ng palengke, kaTechRam. <clears throat> Oo naman. Ako di. Ingat ka.
Sige po.
Thank you. Thank you po. Ingat. Hindi pa eh. Saan gitna? Hindi oh, si Kuya Kirby. Yung isa sa tatlong magkakapatid po. Paano, Kuya August? Magano tayo? Ibang lugar tayo. Baka wala dito eh. Dito ho kami ngayon kaTechRam sa... Lumipad ho kami pa sa San Miguel. Ay, live. Nanonood po ako ng live ngayon kaTechRam. Pero kaninang umaga po yun, tanghali, ano na po, 2:52. Kanina nasa Gapan ho kami ngayon, no? Dito tayo naghahanap sa San Miguel, sa plaza. Tapat, tabi po ng simbahan. Baka nandito si Kuya Kirby kaTechRam. Kasi last time, nung nagpa, ano po siya, nagpa-booking, nung huling ano po niya, dito. Dito yung simbahan eh, no? Nasaan yung pinaka, ayun pala. Ito yung hinahanap ko. Baka nandito siya sa loob.
Ay, yan, kaliwa.
Yung mga anak ko, kaTechRam, na kala ko okay na. Sabagay sa daling panahon kasi, naghahanap to ng mga ano to eh. Naghahanap ng kalinga ng magulang, kaTechRam. Kaya ganito yung nangyayari. Saan siya tumatambay dito? Pwede kaya mag-park dito para makalakad tayo? Pwede kaya dito? No parking pala. Sandali.